Robbers only.
Ayusin mo yung nakakatawa.
Nakakatuwa. Ayoko, baka maasar na. Tapos pag nakakatuwa, sabihin nila, ano raw ako, tawag doon? Sila, sabi raw yung ano raw ako, buy, buying daw ako, bullying.
Ano buying?
Sabi ni ma'am, bullying daw ako.
<laughs> Ano buying?
Binubuli ka ba nila, Renz? Tinatanong eh. Sila.
Hindi buying.
Bullying.
<laughs> Ano?
Tama rin.
<laughs> Hindi ko rin alam. <laughs> Hindi ko rin alam. <laughs> Hindi buying, bully. Nako.
Isa.
Anong oras kayo uwi?
Pagdating ni Chris, wala pa eh.
Ay, dapat i-chat.
Hmm.
Tingnan mo si Jason, mga ano, nagtatago. Ayan po yung mga mangungutang. Tapos di magbabayad yan.
Oo, oh, di magbabayad, oh.
Sabi niya, istapa daw muna.
Gano'n na ang ano ko dante? Wala pa.
Ah, nagtatanong pa na ako ano.
Hindi pa. Uh, one hundred twenty pa lang.
Diyan ko iharap sa inyo. Ay, pangit yung pag sobrang haba eh.
Hmm, ganyan lang.